Housemates, kayong apat ay makikita ng mga mamimili sa labas.
Opo.
Maririnig nila kayo. Ang tangi nyo lang kailangan gawin ay pasalamatan yung bibili at hikayatin din silang bumili.
Si Yong mukhang ganado sa pagbebenta.
Bili na kayo dito! Tindahan namin, mura na, portable pa, maganda pa tignan. Dito na kayo! May pangalan pa! Lucky PBB, Season 7. Oh, dito na kayo! Bibili na kayo dito sa tindahan namin. Maganda at gwapo, mura at... Bilhin niyo na lahat!
Habang walang pila,
Ilang sandali pa,
kada 500 pesos, Buena mano!
Alexis and Irma!
Thank you!
Maraming salamat!
Buena mano!
Love you, love you! Love you, love you!
Salamat!
God bless you po!
I love you, Ate Alexis, Ate Irma. I love you. Mwah, mwah, Buena mano!
Bongga, bongga!
At nagsunod-sunod na ang benta nila.
Po yung
Doon ang pangalan, doon ang pangalan!
Maraming salamat po! Isa lang po ang bawat.
Hi!
Yay!
Thank you!
Thank you!
Thank you po!
Susunod, ang pagsisimula ng bentahan sa Okay na Ukay ni Kuya.
Theater.
Ang ikalawang grupo, may special offer naman sa kanilang customer.
Oh, yeah.
Yes! Sir, ma'am, bili na kayo. Ay, pagka bumili po kayo, mag-hug po si Edward.
Sige.
Ay, sige.
Sige.
Daw. Kaya si Edward. Ay! Yes! Bumili na po kayo. Kiss lang, kiss.
You pay me for that?
May mga special performance din para makabenta.
Maymay! Ay, tapos lang, Beth. Tapos lang, Beth.
Ready? 1, 2, 1, 2, 3. Paa, tuhod, balikat, ulo. Paa, tuhod, balikat, ulo. Wow! What was that?
Bili na po kayo. Siguro yung ano. Para po magkano? Ay! Christina Flyer!
So much.
Hi, Christine! Thank you so much. I love you.
You're amazing.
Oh, may bumili na. Paano ba yan?
Mag-hug na kayo. Isa lang.
Hug na kayo. Ay, isang hug naman dyan.
Okay.
Yeah!